Ang Encantadia ay isang mahiwagang mundo na binubuo ng apat na kaharian, Lireo, Sapiro, Hathoria at Adamya. Sa Lireo ipinanganak ang apat na Sang'gre na magiging tagapagmana ng kapangyarihan ng mga brilyante na nagsisilbing balanse ng kapangyarihan sa buong mundo. Sa Encantadia, may apat na Sang'gre na nagtataglay ng makapangyarihang brilyante. Una ay si Amihan ay ang tagapangalaga ng brilyante ng hangin. Siya ang ikalawang panganay na anak ni Reyna Minea ng Lireo. Kilala sa kanyang tapang, katalinuhan at pagiging makatarungan. Naging reyna ng Lireo matapos ang kanyang ina. Ang kanyang laban ay nakatuon sa pagpapanatili ng kapayapaan at pagtatanggol sa Encantadia laban sa kasamaan. Ginampanan ni Iza Calzado noong dalawang libo at lima at ni Kylie Padilla noong dalawang libo at labing-anim na. Pangalawa, Pirena, Brilyante ng Apoy, pinakamatanda sa mga Sang'gre. Masama ang loob dahil hindi siya napiling maging reyna ng Lireo, kaya madalas siyang kumokontra sa kanyang mga kapatid. Matapang, matalino, ngunit madalas gamitin ang kanyang katalinuhan sa panlilinlang. Naging kakampi ng Hathoria, dahilan ng malaking digmaan sa Encantadia. Siya ang pinakakomplikadong karakter, sapagkat may halong pagmamahal at inggit sa kanyang mga kapatid. Ito ay ginampanan ni Sunshine Dizon noong dalawang libo at lima at si Glaiza de Castro noong dalawang libo at labing-anim na. Pangatlo, Alena, Brilyante ng Tubig, ikatlong anak ni Reyna Minea at pinakamalambing at pinakamabait sa lahat. Ang kanyang tinig ay nakakahumaling kaya't nagagamit niya ito bilang sandata. Madalas siyang magpadala sa damdamin, lalo na pagdating sa pag-ibig. Naging inspirasyon ng maraming tao sa Lireo dahil sa kanyang kabaitan at malasakit. Si Alena, tagapangalaga ng tubig, gumanap si Karylle noong dalawang libo at lima at si Gabbi Garcia naman sa remake. Pang-apat, Danaya, Brilyante ng Lupa, pinakabunso sa apat. Matapang, prangka at pinakamalapit sa kalikasan. Bilang pinakabata, madalas hindi siya agad pinapakinggan, pero pinatunayan niya na kaya niyang tumayong lider at mandirigma. Siya ang pinakatapat at matatag sa apat na magkakapatid. Si Danaya, tagapangalaga ng lupa, ginampanan ni Diana Zubiri sa original at ni Sanya Lopez sa remake. Naging sentro ng kwento ang inggit ni Pirena dahil hindi siya napili bilang reyna ng Lireo. Dahil dito, nagkaroon ng matinding paghahati at digmaan sa pagitan ng mga Sang'gre. Sa kabila ng kanilang mga pagkakaiba at alitan, ang kanilang pagsasama bilang magkakapatid ang susi para muling maibalik ang kapayapaan at balanse sa Encantadia. Sila ang apat na prinsesa ng Lireo na bumuo sa kwento ng Encantadia. Kung nais niyo pang buong detalyado tungkol sa Encantadia, mag-like at mag-comment sa video na ito. Maligayang panunood!